Wala na nga eh.
Kailangan ko talaga magpa-load.
Pampasalon. Kailangan mo magpasalon.
Hindi, kailangan magtawag wala. Magpapadala pala ako ng pera.
Andiyan naman si ano yan, si M.
Ay, halika na.
Eh, nakita ko si Eman, may kasama.
Tapos,
Uy, dali naman,
Taga-education. Bago
so what?
oh.
na naman.
Tara na, di man nagpipilindo. Uy, dali na.
Mahal ko ang aking asawa.
Mapamay na. Mag-ibo na kita.
Uy, marami na akong 30 pang palod saving.
Ay, balikan ta na.
<laughs>
Hindi na. Kailangan kong tawagan ng asawa ko.
Pang-commercial lang, pang-commercial lang.
Para padalhan ako ng pera pa.
Magpa-load ka na sa sa'yo sa Smart 30.
Kaya nga, pamasa na itong palod.
Ika naman.
Wala, magko-computer pa nga eh.
Para 30.
Uy, Xavier, kunin mo daw yung ano natin. Yung kay Sir Nagiriba.
Malin. Ay, todas yun.
Yun, nag-make up.
Wag na nun.
Pero man akong 10,
Ano sabi kasi
Nag-make up!
30.
balikan
Nag-make up.
Hindi ako nag-makeup ah.
Yeah.
Liner yan.
Ay.
Dali na, Xavier, oh.
Blue.